Last October nga pala, kung naalala ninyo, ay na-vlog ko na binenta namin itong aming sasakyan. Ito yung pinakaunang sasakyan namin at kahit second hand nga lang yan ay grabe, sobrang minahal namin yan.
Yan. Kaso
So mga mi, kailangan talaga namin siyang i-let go dahil napagdesisyon na namin ni Daddy to na mag-a-upgrade kami. So ito, same month, October, eh nagtingin-tingin na talaga kami ni Daddy Ton dito sa Toyota sila. Bali, nag-walk-in lang talaga kami nito tapos nag-check na nga si Daddy Ton, pero habang nag-check naman kami, eh meron na talaga kaming gusto.
lang.
Dito nga sa Toyota, napakadaming choices pero nahulog naman ang aking panty dahil ang mahal-mahal talaga ng mga sasakyan ngayon. Shout out nga pala kay Miss Shane na nag-assist sa amin at ang sabi nga niya ay may parating naman na unit doon sa gusto namin at mag-aantay lang daw kami ng almost 2 weeks. So ayun mga mi, waiting waiting galore kami at after 2 weeks nga, eto at na-release na nga din sa amin yung gusto naming unit. Bali yung pinili nga pala namin ni Daddy Ton ay itong Veloz na 2024 at yung color nga niya ay pearl white. Kaya kami nag-upgrade mga mi, eh kailangan na kailangan din talaga sa aming business.
Kaya
Nagandahan din kasi kami sa features nitong si Veloz. Bukod sa safety features niya, eh yung likod niya ay natitiklop o yung mga upuan niya dyan ay natitiklop, parang ganyan. Personally, wala naman talaga akong alam sa sasakyan, kaya naman pinaubaya ko na yan kay Daddy Ton dahil sure ako na habang buhay ay passenger princess lang tayo. Pero ang galing ni Lord, no, kahit hindi mo naman hinihiling, eh talagang ibibigay niya kapag kailangan mo. Dati yung smash na motor ni Daddy Ton ay hulugan namin yun hanggang sa nakabili kami ng second hand na sasakyan.
mo.
Tapos ito ngayon at nakabili kami ng brand new. Sa totoo lang mga mi, kung hindi lang kakailanganin doon sa aming parisan, eh hindi naman kami mag-a-upgrade ng aming sasakyan.
Sa
Ang sabi nga ng iba, eh hindi naman daw investment yung sasakyan.
ang
Totoo nga naman dahil pababa talaga yung presyo or yung value niyan. Pero kung itong sasakyan naman ay makakatulong sa trabaho mo, sa business mo, at syempre sa pang-araw-araw ninyo ay goods na goods na din. Kaya ito mga mi, wala pa nga atang 2 araw ay talaga namang sinabak na namin sa pagkuha ng stock. Para medyo makatipid-tipid na din ay kami na yung kumukuha ng stocks dahil kung ilalalamove namin ay medyo mahal, tapos yung Lalamove naman ay walang styrofoam. Doon kasi sa Mirage namin, napakakonti lang talaga ng pwede naming mailagay.
4
Unlike dito, grabe, pwede pa silang umalog-alog dyan dahil hindi pa nga halos puno. Bukod nga sa marami kaming makukuha na stocks, eh medyo marami na din ang maisasakay namin sa likod.
no
Buti na lang din talaga ay kinuha kagad yung sasakyan namin.
kod
Kung saan kasi namin yun binili, eh doon din namin binenta. Tapos ayun, yung pinagbentahan ay dinagdag nga namin sa pambayad dito kay Veloz.
ta
At para nga may basbas na din itong si Veloz, eto at pinabless na nga din namin siya dito kay Padre Pio sa Batangas.
at
Same month, October, nung pinabless nga namin ito at saktong-sakto nga pagdating namin dito, eh talaga namang nagbe-bless na itong si Father. Dapat nga ay doon kami sa Antipolo magpapabless dahil usually naman doon nagpapabless talaga ng mga bagong motor or bagong sasakyan.
pero
Pero nag-decide na nga lang na dito kami para makapagsimba na din at syempre makapagpasalamat kay Padre Pio.
o
Obvious naman mga mi na dito namin kinuha yung pangalan ni Pio dahil meron nga kaming panata sa kanya. Sa Saturday din talaga kami nagpunta dito para wala masyadong tao at hindi maging traffic papunta dito sa loob.
sa
Ayan nga si Pio at nakapag-picture pa sa kanyang lolo.
Ayan.
Bumili na din kami nitong maliit na Padre Pio para ilagay doon sa loob ng sasakyan dahil yung luma namin hindi na namin tinanggal doon sa Mirage. Tapos naglalagay din talaga kami ng sticker ni Padre Pio sa sasakyan o kaya naman sa motor.
Tapos
O siya mga mi, yun lang muna for today's video. Bye!